Thank you. Thank you for calling Pinoy Adventure Rider. Thank you for calling Herrera Art Gallery. What can I do for you today? Thank you for calling. Thank you for calling the Art Gallery. This is Larry. What can I do for you today? Yes. Pause pa pala ako. Grabe. So, nangyari, yung 4 months na stint ko sa BPO, so pinlano na namin kagad yung virtual assistant setup, no? So, nag-acquire ako ng i5 kasi i5 lang naman yung ginagamit. Tapos, yun nga lang, mabagal. As in, sobrang bagal. Pag ginagalaw mo yung mouse, pag nag-click ka ng mouse, 10 seconds. 10 seconds bago siya kumilos. So, may problema talaga. Ginawa ko, ito yung hard disk niya eh. Ginawa ko, nire-reformat ko, reformat. Kaya lang, dahil nga tumaas na rin yung, ano, yung Windows dati, Windows 8 lang yata, tapos ngayon Windows 11 na. No? So, tumaas yung requirement, tumaas din. Kaya yung mga laptop na i5, medyo hirap. Pero yun pala, may sikreto. Kasi, nabili ko to medyo mura. No? Mura lang kasi mga ganito. i5 laptop. May battery pa to, 1 hour. So, less than 10. Less than 10,000. Minsan nga meron pang 5, pero walang battery. Pero gumagana. Makinis siya. Yan o. So kung kayo ang titingin sa internet, maraming trabahong virtual, no? Di mo kailangan ng employer. Talagang kakaroon ka ng work. Virtual assistant ang tawag doon. Kung ano man paggagawa sa'yo, no? Worldwide to. May paggagawa sa'yo. Per hour. Either tutorial, training, websites, o translation, or survey, or researcher. Pwede yun, magawa mo sa online. Kahit saan parte ng mundo, basta meron kang internet. Eh, meron ng Starlink, di ba? So, ang sikreto pala, para pabilisin ito mga to, parang iPad, is magpalit ka ng hard disk. Yung hard disk kasi na luma, may motor, no? Tapos meron siyang head na nagbabasa. Ito yon. Ayan yung motor niya sa gitna. Yung mga bago ngayon, wala na. Wala na siya. Ang tawag doon, solid state device, SSD. No? Ganito kasi yung lumang motor, oh. Ayan yung lumang motor. May disc. Ayan, may disc, oh. Tapos may spindle, oh. Hinahanap niya yung data mo. Whoop, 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 Hinahanap-hanap pa niya. Kaya ang tagal. Magtataka ka naman. Bakit itong mga thumb drive? Ilan ba ang kaya nito? 256 gig na, di ba? Sometimes more. Tera pa nga eh. Pero wala itong motor. Ang liit-liit. Di ba? So bakit aasa tayo sa malalaki at mababagal? So ito, kumakain ito ng energy. Dahil may motor nga ito. So technology ngayon, palitan nyo ng SSD. Magkano yung SSD? Yung 120 gig na kaya nang mag-support ng Windows is 500. Ngayon yung binili ko, 256. Pero yung binili ko 256, 800 lang yun. So pwedeng pwede na. Maluwag. Maluwag siya. Parang pag tinignan mo dito eh, parang, tingnan mo sa ano, PC. Ayan oh, 32 gig lang yung kinain ng Windows 11. 32 gig lang. So meron pa akong 200 gig na libre. No? Meron pa akong free space. Ngayon, hindi natin gagalawin yon para bumilis yung system. Mabilis na nga kasi madali naman. Kinabit ko na yung SSD. Ngayon, ito, hindi ito matatapon. Kasi ano ito eh, 1 tera. Pwede mo lagyan ng data mo, tapos lagay mo sa enclosure, no? Lagay mo sa ganito. Dito ka maglagay ng data mo, no? Basta pabayaan mo lang yung system na maluwag, no? Yun ang sikreto nun. Kasi nung time na, <coughs> excuse me, nung time na lumabas yung Macintosh, yung mga Apple products, no? Ang CPU nila is 90 lang. 90 gigahertz ba yun? O megahertz. 90 megahertz. Ganun lang sila kahina. Pero ang lakas-lakas. Ginagamit namin sa video editing, ginagamit namin sa web design, ginagamit namin sa production. 90 megahertz lang. Samantalang nung time na yun, ang Pentium 3, if I'm not mistaken, nasa 300 megahertz na. So, ibig sabihin, hindi na match. Itong isa, itong Macintosh, hindi siya nagpapabilis ng CPU, pero malakas siya. Ito namang IBM, nagpapabilis ng CPU hanggang ngayon, di ba? Upgrade na upgrade, quad-core, octa-core, di ba? 32 CPUs, di ba? Pabilis siya ng pabilis using that way, no? Palakihan ng makina, ng CPU. Ito namang isa, hindi. Yung pala naman, dito daw nagkakatalo.
Sa hard disk. Yung pag-search ng data. Doon pala siya nagkakatalo, kaya mas malakas yung isa. Di ba? So ngayon, ito, dapat ang bibili ko Jabra. Yung Jabra kasi, yun ang ginagamit namin sa BPO, no? Sikat yun, alam yun. Kasi may hold system, oh. Dito na rin kasi yung ano, volume up, volume down. Tapos yung hold. Yun yung importante, yung hold. Oh. I-hold mo yung kausap mo. Tapos yung mute din, ayun. Mute, mute. Diba? Mute, wala kang maririnig. Pero yung isa, hold. I-hold mo yung kausap mo, hindi ka niya maririnig. Diba? Pag naka-red yan, kaya importante yan eh. Yung red button, yung red light. Kailangan makita mo yung red light para alam mo hindi ka naririnig ng kausap mo. Tapos volume up, volume down. Ito. Yan. So gumagana siya. Yung Jabra kasi nasa 1.5. Ito kasi 250. Tinry ko lang. Imitation. Pero gumagana. 250. Oh. So pag may ganyan ka ng setup, virtual assistant ka na. Pwede ka na maghanap ng work sa internet. Bahala ka kung dagdagan mo ng external keyboard o kung ano man. Basta mag-setup ka na. Pag meron kang pwesto sa bahay, pwede ka na mag-virtual assistant, no? So, isa yan sa mga plano namin. Nung pumasok ako sa BPO, sabi ko, dapat makapag-setup din ng sarili. Sariling style. So, kahit na ano man mangyari, meron kang fallback. So, ito, nakuha ko na to. In 4 months time, na-set up ko itong isa. At saka yung nagre-record sa atin, yung iPhone. Yung iPhone 13, nakakuha ko yan sa 4 months. So, dapat ganun, meron kang target, meron kang focus para ano, hindi ka nag-rely lang sa isang source, no? So right now, nandito tayo sa gallery. So dito muna tayo habang nag-aantay, no? Kasi nasa float status ako ngayon. Yung, alam niyo na, yung ramp down. So ngayon, dito muna ako sa gallery. Pero mag-iikot-ikot na rin tayo. Tignan natin what's up. So kaya bumili ako ng mga bagong ink. And of course, bagong brushes. So mag-start na tayo. Marami tayong pa-finalize na art dito. Marami tayong pa-finalize. So at least, okay na no, yung setup natin. Dati talaga, papakita ko sa inyo. Try ko ipakita sa inyo. Kung makikita nyo. Ayan o. Ayan. Dati, nakikita niyo yung mouse. Dati, hindi gumagalaw yung mouse na ganyan. Hirap na hirap yung mouse. Tapos pag click mo na ganyan, 10 seconds ka mag-aantay. Ganun kabagal yung laptop nun. Nung ano, nung Gaya na, tingnan mo, papatayin ko ito ah. Ito, ito, ito. Itong Explorer ah. Dati, pag click ko yan, mabibwisit ka. Mag-aantay ka talaga 10 seconds. Parang ka nasa lumang technology no. Pero alam ko, may sira na yung hard disk doon. 'Di ba? Kasi nung bagong kuha ko, nung nakuha ko itong laptop na to, nakapagkarga pa ako ng games. Gumana eh. Tapos, over time, bumagal na bumagal. Kaya, palagay ko, nahirapan na rin yung motor. Pero gumagana pa yan, nadidetect lang. Tignan mo to ah. Yung, tignan mo. Ayan ah. Kiklikin ko yung box ng Explorer. Tignan niyo kung gaano kabilis. See? Split second. So, para na siya talagang ano, yung bagong mga iPhone, oh, kinlik ko yung video. Sana. Ayan, double click. Oh, lumabas kagad. Diba? So, lumabas kagad siya. So, ibig sabihin, gumagana siya talaga. No? Ngayon, yung sinasabi sa inyo yung gagawin natin ngayon, meron kasi tayong, balak ko kasi gumawa ng mga malalaki na, mga 8-footer na, 4x8. So, hindi na ako gagawa muna ngayon ng maliliit. No? Maliliit kasi ito eh, parang 2x2, sa mga small galleries yan eh. Para souvenir item, gano'n. Kasi maliliit. Maliliit. Pero, nung pagpunta ko sa art fair, talagang nagulantang ako, ang lalaki talaga ng mga art. Ang ganda tignan. Larger than life. Parang ka maliliit. Tinitignan mo lang yung art, pero ngayon, nakatingala ka. Wow! So ito, tatapusin natin to. Ito. Wala pang mga paints. May idea na, pero wala pang paints yung likod niya. Ito parang nasagasaan na tao ito. Parang nasagasaan yung AI, ganun. Yung AI nasagasaan, namatay. The death of AI. Kaya lalagyan natin ng parang alam mo yun, yung sa investigador, di ba? Lalagyan lang ng chalk mark kung nasaan yung dating katawan. Yan. Yun ang gagawin natin dyan. So yun ang gagawin natin muna ngayon. Pupunta muna tayo sa likod para i-set up yung una nating canvas na 4x8. Malaki yun. Marami naman tayong storage eh, dahil may ginagawa tayo sa likod. No? So yan na, yung VA natin ha. Focus lang, focus, focus, at makukuha mo yung mga yan. Dahan-dahan lang. Pero kailangan may unit muna, no? Yun muna ang simula. Para sa mga kasamahan ko sa BPO. Yun, prepare for the future. Okay? Peace.